Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at. I own this shit all week. This beat's for all my freaks. We're running on no sleep. So line the shots up because this party's jumping. We turn the volume up and don't stop till we get enough. Get, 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 get enough.
Boom boom ba boom boom ba boom ba boom boom.
Problema na magbalik na rin mga kapugay. Pipinturahan ko nga pala ngayong ala, ngayong alaw na araw, aring asul na rin. Lahat pala. Uubihin na natin yan. Ang problema lang ang magbalik ng mga tornilyong are. <laughs> Dami pa ah. Ow! Racing kawad. Mm-hmm. Ako, pagkatanggal ko na rin isang are, masisilip nyo naman are ngayon. Ang detalye niya mga kapuga. Dapat hindi ko rin binablog eh. Kala ko'y kalas na at nagarni na. Meron pa palang ilan din eh. Tapos aba, para tinatago. Parang may lihiya. At ari na, napagbabaklas na natin, ulo na lang ang natitira. Hirap ata na rin ah. Yun na, nadali ng lahat. Ngayon naman, ipapasilip ko sa inyo, i-spray natin din ng kulay. At kung ano bang brand. Op, yan, thank you, Boss Makyo. Yan, i-follow niyo yung page niya. Baka konti niya pa clear. Baka hindi na rin abot ah.
Ayos lang yan. Bulok naman eh.
Ako po. <laughs> Purple, yan nga palang kulay na mangyayari din sa ating are. Maya maya. Tapos are, kailangan natin ng primer siguro, primer gray para matabunan ng blue niya bago ilagay rin ube. Oy. Isya, nalimutan ko magleha. Yan na. Oy mga boss, akala nyo tapos na no. Primer pa lang yan. <laughs> Kinis? Silipin nyo nga kung ano. Mm-hmm, hindi pa. Pansarili lang po. Pasensya na po agad sa mag-o-offer na magkapintura. Pansarili lang po. Aring galing na re. Wow! Ang bilis! Oh, purple na!
Excited na kayo, no? Ay natin tong parang brand new na batok niya. Naku, hindi ko na-tape ng Honda. Sayang naman. Uy, ang ganda! Ang sarap niya ng mga kapugay. Para siyang ice cream. Ice cream yan eh. Mm-hmm. Ay, nakaw! Iba pa siya sa personal. Mas matingkad siya. Mga kapugay, hindi pa tapos siya. May ilan pa. Tapos rin kabila na rin. Oh. Papasilip ko lang rin sa inyo. Aring isang aray, oh. Ay, nakaw. Hindi, ako, wala pa. Wala pa ho yung top coat. Nakaw, kayo na may gandang-ganda agad. Tingnan nyo naman, may tira pa mga kapugay. Hindi pa malakas ang kalog niya. Alam mong may kaunti pa. Pero nadali na natin nga pala lahat. Ako, areho, isang pinturang ube, isang primer. Wala pa yung top coat. Ay, gandang-ganda naman kayo eh. Yan na mga kapugay, inabot na tayo ng medyo hapon at maulan-ulan. Pero aray lang ho ang ilang natitira at naisalpa ko na ho ang ilan. <laughs> R five yan! Ay, nako naman. Tsaka nilinis ko naman yan mga boss. Ito na mga kapugay. Bago matapos, tingnan kapirasong montage.
She call my phone with emergency. She call my phone with that urgency. I said, girl, why you keep calling? I said, girl, why you keep calling? Yeah. She said.
Ayan na, ubing-ubi na siya. Matatawag na, ta na natin talaga siyang Bilok. Mm-hmm, ayos na. Walang issue sa malayo.